Oh, dali lang! Ako! Boss! Ay, ako, Diyos ko. Aw, hindi ka biglang daw kagad. Mali yan eh, mali. Mali kagad yan, mali. Diskarte. Mali kasi diskarte. Dol, hindi ka pwedeng maging dulo. Mapapali ang kay lagi. Ang mga idol, akyat kami ng yero. Ayun. Haba ng yero mga idol. Dito sa mahabang parang. Dol! Palit tayo ng tao! Dol! Dol! Dito ka! Ah, hirap! Doon ka, tol. Ah, ah, ah. Kaliwa. Kailangan ng kaliwa ng guwante. Kailangan ng kaliwa. Delikado. Eh, angat. Oh, ang hirap mag-akyat ng yero. Dol! Akyat tayo ng yero, Dol!
Haba ng yero. Andaan lang. Tulak mo lang. Tulak. Ah, tulak to, tulak. Tulak. Tulak yero. Eh. Grabe. Bigat ng yero. Happy Tuesday mga idol. Lahat kami ng yero mga idol. Grabe ang bigat ng yero. Huh. Haba ng yero mga idol. Oh. Nasa highway. Dandan lang ah. Ah, bigat. Eh, tulak. Huwag niyo bitawan.
Naipit yung safety shoes ko. Bo. Kalisod mang kinabuhi, oy. Kalisod ng kinabuhi. Eh. Eh. Tulak. Ah, wala na yun. Sabi ko nga eh. Hindi kaya mo na yun, boss. Tandaan lang. Tandaan lang. Pababalian kayo.
Iwanan ka doon. Ha? Pagka tumulong. Kala ko kaya na ng dalawa eh.
Hindi, di kaya yan. Ganun mo.
Balik naman yan ay.
Pagkanan mo.
Balik naman yan eh. Kaya patungan na yun ang pap.
Tapatan kayo, pre. Tapatan. Pre, tapatan kayo. Tapatan. O yan, pwede na. O yan, di lakad. Okay. Ay, nako. Ilang pa piraso yan, pre? Ang dami pa pala yan. Lodol! Mga followers natin dito. Ang dami. Yan. Yung contractor nito mga idol, si Engineer Dennis Naval. Haba ng yero mga idol. Tapatan kayo, Dol! Tapatan! Bagong project na naman tayo dito mga idol. Dol! Ang mga idol natin, oh. Ganda ng, ganda ng kulay ng yero, ah.
Pag-isahin na lang natin, Dol, para isang tali na lang. Haba. Dugtong to dito mga idol. Kasi pag binuo, twenty meters. Ah, isang dugtong to mga idol. Ayan, yung kabila buo yan. Ay, laki, laki, laki project dito mga idol. Slanting to ang ano, yung sanipa mga idol, kung mapapansin nyo. Ayan, naka-slanting. Hindi naka-eskwala yan. May isa pa maba? Dol? May isa pa maba? Tatlong kurbo naman to mga idol. High rib. Dami pa? Ha? Marami pa ba? Marami pa ba? Kami nakasulat pa. Perez Cruz Roofing Enterprises.
Good afternoon mga idol. Happy Tuesday sa inyo mga idol. Ay, akyat kami ng yero mga idol. Mapapansin nyo, yung nasa box post namin mga idol, iniwan mo lang namin kasi tumawag yung Perez Cruz Roofing Enterprises na dumating na ang yero ni Engineer Dennis Naval. Ayun, pumunta kami lahat dito mga idol para iakyat yung mga Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Tuesday. Thank you. God bless.